Ayan na po ang susunduin natin na may lamang isda, yung bangka na yan, na galing sa isla ng Marinduque. Kanilang sila ay magdadala ng isda dito. Ayan. Yan po ang taga malayong lugar na pinanggalingan nila. Tawid dagat. Maluwag naman pala. Yan, oh. Maliwalas ang paglalakbay nila sa dagat. Guys, ang ano natin. Okay. Yan po ang susunduin ay marami silang dala. Ayan. Shoutout po. Sa mga taga-Patabubin. Kukuha na tayo ng konting ano dito. Saan akong huwag iinit. Ayan. Ayan, ano natin. <laughs> Abutin na lang ang dapat na ano, ano. Ayan po ang galing taga Marinduque. Marami din sila. Sa mga 15 piraso o sa 20. Mga kamag-anakan ng mga side ng parehas na partido. Hintayin natin ang ating mga bagong dating. Yan po ay may mga dalang isda. Hello. May natatakot bumaba. At merong sira-sira na yung kanilang tulda. Sa lakas ng hangin. Napunit na. Nasa bang? Ilang kasi dyan? Sa van? Ha? May 20 kasya. Malakas naman yan. Siya po ang piloto ng van. Siya, si Sir. Susunduin ng mga tao na yan galing isang galing bayo sa kabilang isla ng Marinduque. Anong duty nito? Bayo. Uso sa kanilang ano, no? Solar. No? Ito solar, malaki na ito. Malakas-lakas. Ngayon, ano sila? Tatagal na silang bumaba dahil natatakot sa umapak sa buhangin. Oh. Ay, marami dala sila. Ay, saan napunta yung ano na yan? Mga karton. Yo, nagkakaano na sila doon. Sino kaya kasama nito? Yan, abang patil yan. At, baka meron pa doon. Okay, ang dami niyan. Ano yan? Ang dami oh. Ha? Marami ang. Konti ang tao. Wala nang bagahe. Bakit daw? Sumira. Yan po ang ano. Nakilala ko mga iba dito. Puro ano, maraming isda.
Okay, din tulungan kita. Sige. Hello. Basta ma'am. Dito, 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 dito. Dito, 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 dito. Kumusta mga talidagat? Kumusta mga taga-dagat? Okay, shout out. Hello, shout out po. Ate. Ay, sa wakas. Ah, ito na po, si Kapalo. Ayan, nagkita rin kami sa wakas. Ayun. Shout out po sa kanya.
Shout out po.
Araw-araw siya ha. Yan po ang ating isang magiting na mandragat. Tayo ay ano, sino mga kasama niya? Okay. Huwag natin pa pagsawaan ng kanya mga ano, mga video. Sa pag-upload. Ay, kanya mo pagpana. <laughs> Wala na daw sila tira doon. Sina, ha? Hi, madam. Hello. Basta. O, si ano? Ay, di na tayo. Doon na lang yung bangka na yan. Dito na tayo sa baba. Malapit na tayo. Tayo sa sinasabing bayan ng Patabog, mula na ng Quezon. Ito ang kanilang ano dito? Wesport dito. Yan, kalsada na rin maganda. Ngayon, nagsusundo kami ngayon ng isda dito kung nandito. Ayan, wala sila. Wala sila dito. Ayan. Ayan guys, nandito na kami sa ano. Pero yung susundo namin isda, wala pa. Ayan, mga isda yan. Ito po sa tabing dagat ng Patabog. Mula na. Yung pa sila, yung kanila. Ha? Ayan. Ang bababa tayo. Tayo ay ha? Andito po. Ikaw, makababa. Kaya ba? Eh, dali mo yun. Eh, tabi, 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 tabi. Yan, dito may puno. Yan, click ang ating service ngayon, mga runner ko. Baka may apoy pa dyan. Ha? Ay, ito apoy pa, oh. Dito na lang kayo. Yan lang. Sige. Bagay, ano na yan? Ang sila. Sabi lang siya ng ano doon. Hi po. Magandang tanghali po ng umaga sa kanila. Shout out po sa mga taga-tabing dagat dito sa Patabog. Bibita ng isda, kaya lang marami silang banding dala. Kami isang susunduin. Hindi pa lang naabot yung tali.
Nagapin pa.
Nagapin pa, hindi pa naabot yung dulo. Maya maya, andyan na makakapak natin yan. Kaya nga pala, ano pala ngayon, low tide. Ayan. Dito pwede mag-swimming dyan, pwede dyan mag-dive-dive sila dyan. Ayan ang mga ano nila ngayon, hanap buhay, mga bangka dito. Ito ang isang isla, ng dulo ng papuntang isang Quezon, pabang ano. Ito ang spot nila. Ito po ang taga ano nila. Ayan.
Isang ito isang don driver si ayan, hintayin natin kasi doon kami galing sa bundok na yun. Yan. Yun, mamay na natin yung bundok na yun. Ang dami yung pinagtitingin nito. Yung ano kami. Makikita natin yung parating, bye-bye. Dito muna tayo kay sir. Kamusta naman yung driver dito sa dagat? Ano, maganda naman. Minsan maganda, minsan hindi maganda. Maalod. Yung mga kasama ko. Kasi hindi talaga yung isda. Okay, okay.
Ayan guys, oh. Tayo, nakakita tayo dito ng ano. Tricycle. Apat ang gulong. Pero diretso ang gulong niya. <laughs>
Magkano ang kwan yan? Paghakot?
Oh, yan. Sa dami ng mga puno ng nyog, sa taas, mataas na sila. Ginagawa, pinapa, ano na nila. Pakulambir na nila. Kasi yung iba hindi napuputulan, hindi na namumunga. Kaya yun ang ginagawa nila ngayon. Tulad ng mga walang bunga, ayan. Diba? Ay, tulad to, kuya, ayan. Hirap, hirap ang bunga sa probinsya, ayan. Oh. Ang bigat niyan. Buti, hindi gaano maputik sila. Pag maputik, hirap ang kabayo. Yan ang ano sa kanila ngayon. Produkto ng hanap buhay ng mga tao ng taga-probinsya ng ano, patabog, no? Patabog. Ayan, oh. Kabayo ang kanilang kargahan dahil sa bundok ang kanyang pinanggagalingan. Ayan, hindi pwedeng dumaan ng mga kung ano man tricycle o truck. Kailangan ibababa pa galing sa taas papunta rito. Dahil malapit sila sa bundok, sa dagat, ayan ang dagat. Ngayon, kukontratahin naman ng truck yan. Ten wheeler, ang nalahat yan. Na guys, saan tayo? Dito na tayo sa malapit sa tabing dagat, ha? Okay.